Mga katigang, ito, magfe-first 10 minutes na naman tayo. Ang walang kamatayan na salad. Ito yung salad of the day. Yan ang salad of the day. At saka yung makulay na dahon-dahon lang. Ayan. Nilagay ko lahat yung mga nilalagay ko rin. Pati na yung itlog ko. Nilagay ko na rin yung itlog kong isa. Ayan. At saka yung dressing ko, lagi-lagi lang yan. At saka ang aking dessert ay dalawang maliliit. Magkaparehas, kaya lang yung filling lang ang ano, ang iniba. Yung filling ng isa, yun, yan yung ano, yung pine nut. Yung pinakapaborito kong nut kasi ano yan eh, malambot at saka parang malinamnam. At saka ang aking panulak ay Awake English Breakfast. Parang breakfast pa rin yung nakuha ko, ah. <laughs> Naantok kasi ako kaya yon. Yung Awake <laughs> ang ginawa ko para magising tayo. At saka yung level ng caffeine niya mataas. Kaya gising na gising. Okidoki, mga katigang. Agpasar tayon, mga kakabsat. <laughs> Okidoki, bye-bye, mga katigs.